Ano yun, yung kitikit? Aray ko.
Mm. Mm. Tignan niyo mga Pilipino. Dito, dito. Tingnan mo yung mga Pilipino dito sa Hong Kong Bank. Yan, oh, ang dami. Ayan. Tignan mo mga Pilipino dito sa Hong Kong Bank. Talagang kanila ito pa ano. Oh, talagang kanila ito pa linggo. Mm, ina-allowed sila ng may-ari ng Hong Kong Bank. Ng Hong Kong government. Ayan. Dami. Dito, baka makita nyo yung mga pamilya nyo, ha. Naka, naka-video na yan, ha. Mm. Kunan mo.
Eto, mag-withdraw na siya ng kanyang kayamanan. <laughs> Kulang ko siya. Mm. Bibidyo na siya ng kanyang <laughs> kaperahan. <laughs> Ay, dito siya. Ah. Yan ang buhay ng mga Pilipino pag holiday. Ganito lang. Kanya-kanyang latag. Ayun siya, nagwi-withdraw ng kanyang kayamanan. <laughs> You are the Ah!
Na-withdraw mo na yung kayamanan mo?
Ha?
Na-withdraw mo na yung kayamanan mo?
Pang ano?
No?
Pang sa S S. Pang sa A T M. Kahit mga fifteen minutes.
Ay, lagpas na nga eh. Starting to thirty minutes na.
Wala pa, seven pa lang eh.
Anong seven?
Kailangan ko ng ano, pang premier. Yung mga, mga Pilipina dito. Oh. Tapos yung mga nag-tour. <laughs> Dito bibili yung mga nag-tour sa ano, sa, you know. <laughs> Yan. Mm.
Hindi yung yellow love oh.
Ha? Sama? Bili tayo, ano? Ano naman kulay?
Ganda, ganda na na yellow.
May maroon? Wala akong may maroon. Wala pa akong maroon.
Ayan, maroon.
Gusto ko yung ganyan, yung ganong mahal na t-shirt. Man sa akin tapos. Hmm? Tingnan mo, ang dami nagtitinda ng mga Pilipina dito, oh. Yan, oh. Yan. Ito yung Hong Kong Bank.
Oh, ito love oh.
Araw-araw. Magandang tela?
Ha?
Maganda tela.
Wala ka kasi. Yung pick upin ko, no?
Wala. Ang dami nagtitinda, nakakatuwa. Oo nga. Just nila sa'yo.
Ito maroon.
Tapos aron sa'yo. Gusto mo? Pareho tayong maroon.
Ay, ito ng maroon.
Oo, navy blue.
Dilaw.
Dilaw sa'yo? Sige. Tignan mo yung yung anong size to? X L? Laki.
Di ah.
X L ayaw ko. Hindi ako nagti-t-shirt ng malaki. Medium.
Large. Ayan ang large.
Pwede na yan.
Ha?
Oo.
Oo.
Ganda ay. Pwede rin navy blue. Pero hindi pa ako nagkakaroon ng ganyan. Kunin mo na yan. Mm. Mm. Bakit? Mm. Yan o, ang dami paninda. Yan. Oh. Lahat ng mga ano. Bak
Large sa'yo?
Mm.
Sa'yo large, no?
Pwede na. Mm, ang daming paninda. Kuha dito. Ito. Ito. Ayaw mo? Oo.
Di ba ito si ate?
Ang ganda ng, ang ganda ng ano niya, oh, print, yung print. Tsaka yung print, tignan mo. Tignan mo yung print. Tignan mo yung print niya. Ganda ng tela, no? Ako magbabayad. Pareho lang ang tela niyan. Kasi lagi tayo nasa labas eh. Hmm. Ano, ang dami oh. Yan oh, ang gaganda. Apat? Wala bang ano pag apat?
Oh, maganda yung ano yun.
Tsaka na muna.
Dak na, mag na pa.
Yan. Ay, nakakatuwa naman. Ang daming mabibili. Mauubusan kang pera dito. Mm. O yan, tatawid kami. Kasi wala na kaming pera. <laughs> Wala ka na, wala na kaming pera. Mauubos na kami dito ng ano, ng twenty dollar, twenty dollar.
Dito lang sa Starbucks, oh.
Starbucks? Oo.
Daming tao. Yan, oh. Andito talaga ang lahat ng mga Miss, Miss Philippines. <laughs> Ganda na. Mm.
Naka-lipstick siya.
Ayan si, ano. Ganda. Yan ang Hong Kong Bank. Mm. Ang dami namin napuntahan. Pagkagaling ng simbahan. Uh, pam, mm. Yan, yan, naipasyal ko na kayo. Ganito kaganda ang Hong Kong. Tingnan nyo, napakatarik ng escalator pababa ng M T R. Yan. Hmm. Ganda, grabe kaganda. Yan. Talagang kahit saan, napakaraming Pilipina. Sagana ba, nasa three hundred fifty thousand na kami dito. Yan, oh. Starbucks. Yan. Oh, ang daming tao, ang daming Pilipino. Yan. Mga negosyante dito, ang mga Pilipina. Starbucks. Yan. M T R yan. So, thank you for watching Fine Cariaga Channel. Please subscribe to my channel. Happy Sunday, everyone.